Magandang gabi po sa inyo, alexanderlexterjules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong gabi. Uh, Maymayentrata is now a vendor, mga kaibigan. Bakit ko nasabi yan? Kasi pagala pa lang, papunta pa lang sa gala itong si Maymay and Jabien nung biglang nag-TikTok si Jabien. Ang ginawa, ginawang tindera ang isang Maymayentrata. Narito po ang video na yan.
Balot?
Balot. Dali, ani.
Gusto ko bumili suman, biko,
Stick.
bibingka. Ano kung gusto nyo? Balot?
Balot.
Balot!
Yun lang. Yun lang. Yun lang ang magandang tagabenta ng balot. Napakaganda po, mga kaibigan. So yes, wait, wait, wait. Uh, my cellphone is getting crazy. Dali lang po. So yes, kung ganyan kaganda ang nagbebenta ng balot, bakit naman hindi pakyawin, o diba? Pero yes, mga kaibigan, ingat Maymay kasi ayan o, oh, bit-bit mo yung helmet. Naku, babiyahe kayo. Kaya mag-ingat ng pagmamaneho kasi nakita ko sa uh, post ni Jabien, naku, takot daw siyang maging pasahero pag ikaw ang taga-maneho. Baka uh, medyo may katulinan yung pagmamaneho mo. Ingat kasi kahit mahaba yung paa mo, naku, delikado pa rin pag mabilis kang magpatakbo ng motorsiklo. Yes, mga kaibigan, um, nadaanan natin itong video ni Maymay na nagkipagkulitan. This time, not Gary Valenciano, but Rocky Rock Santos. Aba, nag-TikTok ang dalawa. Apat si apat two. Pero anong nangyari? Bakit na biglang naging iba yung dulo? Let's go and watch this.
Ta, lagi. Nakapaa pa yan, in fairness mga guys. Naku, buang na bata <laughs> talaga to. Kala mo apata apatu, naging uh, ala Vice Ganda yung ano nila, yung TikTok from apata apatu to boom panis. O, diba? Cute-cute lang ni Mister Rocky Rock Santos. Mm, thank you, Mister Rocky Rock Santos, for taking good care of Maymay. And now she is now busy with her uh, music career. Ayan, may bagong nire-record na naman kayo. And I believe yan po ay isa sa ating aabangan. Kasi sabi ni A to Z, wala nang hahanapin pa, kasama ka, kasama siya, makukumpleto na ang Pasko. Abangan daw si Maymay Entrata na magpe-perform ng uh, isang kanta para sa Kapaskuhan. Ito ay isinulat ni Christine Estabelio at ang composer po ng kanta ay si Mister Jonathan Manahan. Hashtag makukumpleto na ang Pasko. Hashtag A to Z Christmas twenty twenty-four. Ang sabi ng iba, is it a single for Maymay Entrata during this Christmas season or is it a part of the Christmas station I D ng A to Z? Kasi nga po ang nag-post nito ay hindi naman po si A B S C B N, kundi si A to Z. Naku, A to Z? Nasa A to Z na ba si Maymay? Or is it part of the Christmas station I D na kung saan kasama ng uh, kapamilya ang Kapuso, ang Kapatid Network at ang A to Z? Hindi po natin alam mga kaibigan. So yan ay ating aabangan. But then anyway, Super Highways, uh, we heard Maymay singing the latest cover version of uh, Buwan ni Juan Carlos, mga kaibigan. Sabi ni Maria, ni Maymay Dreamers dito, naku, kung mag-video okay lang din, tapos ang susundan mong singer ay isang Maymay Entrata singing Buwan, naku, napakahirap daw nun. Mahihirapan daw siya.
Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Oh, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Oh, pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na
So yes po, kung kaya mo rin lang namang sundan ang buwan ni Juan Karlos, bakit naman hindi? Pero bago pa natin na gawin yan, bago pa tayo magkaraoke, pakinggan po natin ang napakaikling teaser ng uh, Christmas song na kakantahin ni Maymay. Narito po yan.
Ikaw ang sapat na sa akin ang liwanag mo.
Wait.
Ikaw ang kuku sapat.
Ayan, ikaw ang kukumpleto sa Pasko. O, diba? So, yes, yan po ang isa sa ating aabangan. Marami tayong aabangan kasi abangan natin ang uh, costume ni Maymay sa um, tawag dito, Star Magical Christmas Ball on November twenty-four. And then, aabangan natin yung kantang kinakanta ni Maymay ngayon, itong um, Ikaw ang Kukumpleto, Kasama Ka, Kasama Siya, with A to Z, of course. And then, aantayin natin ang uh, kung mananalo ba si Maymay, mananalo kaya siya dito sa butuhang nangyayari sa Artist of the Year. Kasi nga po, at this very moment, si Maymay po ay nasa pangatlong uh, ranking po ng Artist of the Year. Nauna po dito si Bini, pangalawa si Mathon, number, number three si Maymay, next is Melai Cantiveros, and then number five si Bini. So yan po ang aabangan natin at pwede natin pagtrabahuhan na hindi natin alam hanggang kailan ba yun. Nakalimutan ko kasi ang date ng, ah, kasi ang Star Magic naman eh twenty-four naman eh. So let's wait kung kailan ba ang last day nito. Pero yes, mga kaibigan, hindi dyan natapos ang ating aabangan kasi nga po, meron po ditong isang um, anunsyo na ginawa ang R M A Studio. Ito po ay, ang tawag po ay Be Our Guest. It's a big celebration of talents kasi ang mga makakasama dito ni Maymay Entrata ay si Miss Jade Riccio, nakita natin si Viver Escrito, nakita natin yung anak ni Doctor Vicki Belo, at uh, the rest ay stranger na po ang kanilang pagmumukha, hindi ko po sila kilala. So abangan natin yan. That's going to be on December one, twenty twenty-four, featuring R M A Studio students alas sais ng gabi sa Podium Hall. Uh, uh, narito po ang mga Uh, detalye. Ang mga sponsors po ay Yupangco Music, Lily Matilda, merong The Manila Times, merong Vicky Belo, Bello Company, Gallery, and then Traveling Cup. Aha, aha, aha. At ang ticket po ay mabibili sa Ticket, S M Tickets po ang nakalagay. So, uh, ayun. Bibilhin nyo po ang ticket para mapanood nyo po ang mga performances ni na Maymay, Vivoree, Miss Jade Riccio at ang mga estudyante ng R M A Studio. So, yan po ang ilan sa ating pakaabangan on Marydale Maymay Entrata. At sana po kung may panahon kayo ay uh, mag-drop kayo ng kayamanan ninyo at iboto si Maymay, syempre sa Star Magic Artist of the Year twenty twenty-four. That is our latest update. Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po sa inyong lahat.